Mga kasidekick natin dyan, magmukbang tayo ng binilog ng manok.
Wa.
Yan, lagyan natin ng ketchup.
Sauce.
Yan. Ito, kunin natin tong hita. Ito. Sarap. Sarap tayo mga idol. Higop tayo, higop. Sa maharam. May sili, sili pa oh. Hmm.
Ayan mga idol, ah, mayroon tayong tinadtad na manok na ah, native. Ito, mayroon tayong kasi pumunta si KA Sidekick Vlog dito sa akin ngayon. Ah, ngayon, naghanda kami ng mais. Mayroon kaming gulay. Tapos nagkatay ako ng manok mga idol. Ah, ito. Ah, idol, Sidekick Vlog, ano pang hinihintay mo?
Yun, banat.
Mukbangan na.
Yan.
Banat na.
Sige.
Mm. Yan. Kung gaano ko si KA Sidekick Vlog ka kamahal. Yan mga idol, oh. Yan, oh. Banatan mo. Yan, oh. Banatan mo. Yan, oh. Banatan mo. Yan. Yan mga idol.
Sarap.
Ito, mayroon akong laman loob mga idol na nilain. Bibirahin natin ito.
Hmm. Sarap mga idol, sarap ang binilog mong.
Hmm. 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 Yan. Yeah. Ito mga idol, oh. Ang sarap pala talaga ng native na manok.
Ito rin, susubuan, susubuan din natin si Idol Giovanni.
Kasi, ayan.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Sarap.
Sarap talaga mga idol ng manok na native. Ayan.